Maraming paraan para makatipid ka sa pagpapatayo mo ng sariling bahay Merong iba't ibang paraan At ang babanggitin ko lang sa inyo Itong isa na uh, subo ko mismo Okay. Uh -huh dahil as a foreman siyempre alam ko yung mga pasikot-sikot sa construction alam natin lahat yan paano yung mga discarded yan at ang recommend ko sa inyo na paraan para makatipid kayo ay DIY okay. DIY, do it yourself ikaw mismo yung gagawa o maghanap ka lang ng katulong sa dalawa pero ang mag-manage maman ikaw hindi naman kailangang marami kang alam about sa construction dahil ako nagsimula naman ako sa walang alam until liborer ako ng uh, naging skilled ako naging all around sa alam ko na yung persecution alam ko na lahat ng discarte pagdating sa construction nang sanay yung foreman ako alam ko na yung mga dayaan dyan. Sa so, ito ay may idea na konti. Dagdagan mo pa ng konti pa. Marami kang makukuha ng idea. Kailangan mo lang mapagmasid ka kung ano yung mga ginagawa ng isang karpintero o ng isang mason pa, kung paano nila dinidiskartehan yon, yun, kung paano yung movement nila, mga body language nila kung gumagawa sila pagmasdan mo sila at dyan din ako natuto sa pagmamasid-masid lang sa mga kasamahan ko mga magagaling na kaya umangat ako at naging uh, mausay na pagdating sa construction alam ko na yung pasikot sa ikot yan mula sa building construction, electrical, roofing. Alam na natin lahat ng Alam natin yung mga dayaan din. Kaya naging magaling tayo. So, pag sa pagka tayo sa pag DIY nyo ng sariling bahay, hindi naman ganoon uh, kailangan na uh, sobrang galing mo na sa construction para may tayo mo yung sarili mong bahay. May konti ka lang na alam na mga pangunahin sa construction ay pwede na yon. at ituturo, ituturo natin dito sa channel natin eh. kaya inaanyayahan -ina ko kayo na mag subscribe okay okay like na rin at share para marami pang matuto about sa pagtatayo ng sariling bahay pagdi DIY makatulong naman sa iba so ang una nyong gagawin ang una nyo dapat malaman kung gusto nyong i-DIY ang pagtatayo nyo yung bahay gusto nyong i-manage ang unang nyong pag-aralan -pag ay yung panukat o yung metro noong unang panahon noong mga sinaona, ang ginagamit nilang metro ang ginagamit nilang panukat panukat ay fit nung mga sinuho ng karpintero yung sinuho ng mga mason fit yung ginagamit nila ngayon, ang ginagamit na ngayon ay metro na meter centimeter, meter mm yun ang kailangan mo malaman mm, centimeter at meter okay pag-aralan mo yan kasi yan na yung nilalagay sa mga floor plan Halimbawa, maghanap ka ng isang floor plan dyan sa mga social media, sa Facebook o dito mismo sa YouTube. Kung mayroong mga nag-upload dyan, mga nagtuturo, bibigay ng mga idea sa floor plan ng bahay na kailangan mong gawin. Ang nilalagay nila dyan ay meter. Kaya yan, una mo pag-aralan. Yung ikalawa mong dapat pag-aralan, -pag ang pag-layout ng area ng pagtatayuan mo ng bahay. So, kung ang bahay mo ay may sukat na 6 meter by 7 meter, ayan, kailangan mo yan i-layout. Kailangan mo kunin ang pinaka-kwadrado. Ito, bigyan ko lang kayo ng konting idea kung paano mag-layout. Hindi na kailangan ang dami mong alam naman, ang dami mong uh, ginagawang mga uh, pormas dyan o tokod o binabaon sa lupa pagdating sa pagli-layout ng bahay mo okay. kung ang haba ng bahay mo ay 7 meter magputol ka lang ng uh, bakal na 10 mm na bakal magputol ka ng mga uh, kalahating metro uh, kalahating metro mga banay sa metro dyan ibaon mo sa dulo dyan sa pinaka corner na i out mo iagwat mo lang siya ng mga isang metro so kung 7 meter yan ang itutosok mo na bakal sa dulo dulo ay dagdagan mo ng tig isang metro so maging 9 Okay. So nasa nasa isa, igit na mo yung 7 meter. Ayun. Pag nabaon mo na yung dalawang 'yon, ang susunod mong gawin ililabel mo yun ililabel mo yun okay lalagyan mo ng nylon string o tangsi doon sa binaon mo na dalawang dalawang bakal lagyan mo tangsi pagkatapos mo lagyan ng tangsi ililabel mo yung tangsi okay yan pag nalevel mo na yon kung wala kang iskwala wala kang iskwala bumili ka ng isang plywood one fourth na plywood ilagay mo doon dahil ang plywood na yun siguradong swalado swalado malili out mo na yung kwadrado ng bahay mo so yun yung on, pangalawa mong dapat malaman ang paglili out yan ang dapat mong malaman pa ang gagamitin mong bakal so pag uh, bahay mo ay isang palapag lang 10mm pwede yan apat na 10mm Okay. Ang lalim ng kailangan mo rin mala malaman yung lalim, yung level ng hukay mo, level ng hokai ng mga conditions So ituturo natin 'yan balang araw dito. Kaya subaybayan niyo ang uh, mga vlog natin para mala, marami kayong matutuhan. So tatlo na ang kailangan mong pag-aralan. Una, pag-aralan mo yung metro ikalawa kung paano mag out okay saka yung pangatlo kung ano yung tamang mga bakal na gamitin mo kano kalalim yung pundasyon ng poste mo ng mga pundasyon ng kaluglak mo okay yun lang yung pinaka common na dapat mo munang malaman ayan ang, da, ang kasunod na dapat alam mo ang um, sunod mo ang isunod mo na dapat mo alamin ay yung mga halo para dyan sa pundasyon ng poste mo pundasyon ng halo block mo okay, dapat mo alamin yan ayan kung paano i out yung halo blocks okay pero yan kahit hindi ka gaano skill yan, kaya mong gawin yan okay kumuha ka lang dalawang tao at utusan mo utusan mo okay. siyempre okay. kukunin mo yung may mga skill din mga dyan sa palibot ng area nyo yung lugar nyo meron dyan mga ilang hindi ganong skill mga skill may alam sa construction pwede mo silang gawin, utusan okay. siyempre medyo maliit yung uh, labor nila dyan makatipid ka dyan ngayon alamin mo rin yung paano gawin yung biga okay marami kang makukuha ang idea sa sabi ko napakaraming nag upload dito sa youtube kung paano gawin yan kung paano yung mga discarte dyan okay. kung, pa, kung gaano ka kung gaano ang uh, kung gaano ang distansya ng mga anilyo, mga anilyo. maraming tuturo dyan okay. Kung gaano kalaki yung pulo mo, column mo, 'di mo ano kalaki. Nagbiga mo So hindi hindi kailangan marami kang alam diyan. Okay, kailangan mo lang magmasid, mag mag manood nang manood sa mga sa mga may skill at makukuha mo rin 'yan. Sa sinasabi ko, dati ako walang alam. Natuto na ako sa panunukod ng panunukod ko sa mga kasamahan ko ng mga skilled worker so natuto tayo kahit sa mga dito sa youtube marami na upload yan panuorin mo lang yan, matututo ka dyan so yun na yung mga alam mo, dapat mong malaman i-recall natin kailangan mong pag-aralan ng metro pag-reout ng bahay mo kung gaano kalalim ang mga pundasyon mo, kailangan mong pag-aralan yan bakal na gagamitin sa poste at sa mga biga mo okay sa mga hollow mo mga bakal sa pag-asintada mo kailangan mong malaman yan mga rebar sa pagpaglang niya at kailangan mo rin alamin yung mga mix mga mix mix mga halo mga halo ng simento tamang timplada tamang timplada para dyan sa pundasyon mo, poste mo, kailangan mo alamin yan. Ganon din sa pag-asintada mo. Okay. Yan mga dapat mong, mga pangunahing dapat mong alam. So, pagdating sa bubong, pag layout ng mga bubong, hindi naman ganon kahirap yan. Kailangan lang dyan. May idea, idea ka lang na konti. Alamin mo yung mga gamit para dyan siyempre alam mo mga gamit para dyan maraming nagtuturo dito sa Jojo kung anong mga gamit para dyan Then, mga zipper lens mga channel bar mga rapter okay kung paano gagawin niya so kailangan mo lang may konting idea ang dapat mo lang uh, ang dapat mayroon ka lang Uh, patangian na uh, uh, kailangan positive ka lang positive ka sa at nakapokus ka sa ginagawa mo ayan para magawa mo ng maayos yung pagdi diy mo ng sarili mong bahay nakapokus ka lang palagi at ayan magagawa mo yan kaya ang recommendation ko pagdating talaga para makatipid ka dahil ako mismo ako mismo nagagawa ng sarili kong bahay at halos 50% na nagagawa ko sa paunti-unti kong pagtatayo ng sarili namin bahay kung medyo nahirapan ka talaga uh, uh, kung nahirapan ka talaga at uh, ayaw mong maarawan ayaw mong umitin dahil choosy ka conservative ka pwede mo nilang i-manage importante lang may idea ka i-manage, ikaw nalang mag-manage manage mo na lang utos otos ka na lang okay. pag may idea ka kasi mas labang ka kasi kung may idea ka may isahan ng mga karpintero dyan maraming maugulang na karpintero dyan mga masin hindi naman lahat pero siyempre ang business ka pa naman sila kaya mas labang kung may idea ka kung gusto mo talaga makatipad sa pagtatayo ng bahay yan ang recommend ko sa iyo recommend ko sa inyo DIY kailangan meron lang kayong konting idea sa pagtatayo ng construction simula sa mga pundasyon hanggang sa matapos yung bahay mo yung pinakamahirap na pag-aralan sa isang construction mahirap ay yung pagpapalitada nakapagod yan yan, pagpapalitada hindi mga marunong magbato ng halo, mawak ng hindi ka marunong mawak ng rodila at ng palita at pagbabato ng halo dyan sa pader pwede mo siya ihagod ihagod yan. yan yung starting okay so alamin mo rin yan kung paano i-layout yan finishing ng pader mo plastering ng pader mo kung gaano akapal so dito ituturo natin yan kung panoorin nyo yung ilang mga video ko yan, may mga uploaded ako dyan sa pagtatayo ko ng sarili ng mga hindi nyo panoorin lahat yun kasi ako mismo nagdi DIY ng sarili ng bahay Video matagal-tagal na rin yung paggawa ko yung mga santa o pero malaki na yung nagagawa ko. malaki na so ganyan lang